Ano ngayon? May thirty-one, guys. Mga eight yata. eight o'clock in the morning. Meron akong bibilhin. Umuulan, guys. Mm. Kita niyo umuulan. Nagpapayong. Eh, hindi pa na ano, hindi, hindi pa nila to pinut-, pinutulan. Iba, iba siguro yung nag-ano sa mga kahoy, nagpuputol. Iba rin yung nagdadamo. Tataba ngayon, no? Tingnan mo. Masikip na yung daanan, guys. Masikip. Kumbaga kay ma kay R C P, masikip. Ay, malapit na siya. Malapit na bumuka. Maganda dun sa may ano, guys. Sa may tawag nun, Sho, Shuwanomori. Maganda dun. Pinaka pala pinaka-open to. Wala na ba yung asawa nito? Hmm. Kitang-kita sa loob eh. Sa sunod dyan, wala namang titira dyan. Magiging ano na rin, madamo. Umuulan, guys eh. Ah. May bibilhin kasi ako. Um, pag umuulan, guys, sa sobrang ulan, yung mga bulaklak nasisira. Yan o. Sa bagay mo, matatapos na. Sana pag-uwi namin, huwag naman umulan. Uy. Uy, ba't naputol to? Ah, pinutol siguro kasi nasa daanan na. Ah.
Okay, ito yung bahay to ah. Customer yan, ano, customer namin sa dry clean. Noon, noon ha, noon. Hmm? Ang ganda ng mga orchids. Kailang hindi masyadong maayos mabuti. White orchids. Ay, nako. Alam niyo guys, marami na rin matatanda dito. Sino kayang susunod na susunduin? <laughs> Yung doon sa dulo, siguro wala na yung ano. Sa balita ko may sakit yun eh. Nang wala na siguro. Yung bahay nila, bininta. Yung hindi pa. Ah, oh. Ay, okay guys. Dito na lang tayo. Bye! Uy! Na-flatter. Na-flat. Akong aga mo pa. Ba't na-flatter? Eh, yung tunog na yon. Sarado pa yata yung ano ng ng ano ng gulong. Hmm. Ano yun eh. Pupunta yun siya sa Yellow Hat sa tingin ko. Okay guys, bye.